Ayan, napakaganda sa labas.
Yeah.
May araw, pero napaka-deceptive naman talaga yan dahil ang lamig-lamig sa labas. Hello guys, ito ako ay lalabas dahil papalitan ko yung propane. Na naubusan na kami ng propane at ito oh, ayaw niya nang mag ayaw niya nang umandar kasi marumi oh. Mas malamig pa dito kaysa sa Fairbanks, Alaska ngayon. Pero wala lang kaming ice at saka snow sa ground. Pero yung hangin na galing sa dagat, naku guys, ang ginaw, super ginaw. Kaya, mm, kailangan ko na, I'm gonna go outside.
I'll be back. Okay.
Yeah.
I need to use the bathroom.
Wow. <laughs> Manood ako mamaya ng sunset. Hopefully it'll be a nice sunset again tonight. Ako'y kukuha ng propane. Saan kaya dito? Ayan guys, ito yung aming uh, heater dito. Heater is yung propane. Kaya ang gawin ko ngayon, turn off ko ito. Ayan. Para i-off ko rin ito. Ayun. Tsaka ito, i-unhook ko yan para mailagay ko dito sa kabila. Para hindi tayo ginawin mamayang gabi. Okay. Ah, natapos ko na siyang iswap. Saka na i-turn back on ko na rin. Kaya we should be okay now. I hope. Eh, parang puno man ito. So, hindi gumana yung ating propane. Kaya siguro yun din yung tank na na-empty ni Joel na hindi niya nilagay sa tabi. Kaya, di ko alam kasi kung saan doon. Pero ngayon, i-check natin yung isa. Baka, baka naman. Ah, nag-on na siya pero hindi ko alam kung it works. Tingnan natin yung.
But that here, I'm gonna show you.
Kasi dapat may, dapat nagbo-blow yan siya eh. Wala akong ma, uh, wala akong maramdaman oh. Yun yung vent. Oh. Parang hindi makapasok. So, ito na muna ang magiging main heater natin ngayong gabi. Dahil, hindi ko alam anong nangyari sa propane heat namin. Mag-turn on siya, mag-on siya, pero hindi siya nagfa-fire up kaya medyo malamig dito. Ito ako, magluluto ako ng aming hapunan ni Alan. Ayan. Ayan, at luto na yung aming hapunan. At ako